Mga lalawigan na matinding binabaha, hindi kasama sa pinaglaanan ng pondo para sa flood control project sa 2026. Kasama natin sa balita, si Radyoman Grace Mariano.
RMNNetworkNews.
Isiniwalat ni House Minority Leader at 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan na hindi nabigyan ng sapat na pondo o hindi kasama sa 250 billion pesos na alokasyon para sa flood control project sa taong 2026 ang mga lalawigan sa bansa na pangunahing nakakaranas ng matitinding pagbaha. Kabilang sa 20 lalawigang labis na binabaha na tinukoy ni Libanan ang Maguindanao, Cagayan, Pangasinan, Isabela, Nueva Ecija, Palawan, Pampanga, Agusan del Sur, Zamboanga del Sur, Iloilo, North Cotabato, Leyte, Bulacan, Northern Samar, Tarlac, Capiz, Zambales, Davao del Norte, Camarines Sur at Western Samar. Ayon kay Libanan, ang naturang mga lalawigan ay tinukoy sa Geohazard Mapping and Assessment ng pamahalaan. Tinukoy din ni Libanan na nakapaloob sa 2026 National Expenditure Program ang mga proyektong walang saysay tulad ng 3 bilyong pisong halaga ng rock netting project sa San Rafael Taft na hindi naman dumaranas ng landslides. Binanggit din ni Libanan ang biglaang pagkakaroon ng pondo para naman sa flood control project sa mga bayan ng Hernani at Llorente sa Eastern Samar. Bunsod nito'y umaasa si Libanan na sa ilalim ng pamumuno ni Secretary Vince Dizon sa DPWH ay maisasaayos at magkakaroon ng sapat na batayan ang pagpapatupad ng mga proyektong reresolba sa pagbaha. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.